Hi guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang privilege speech ni Senator Ping Lacson. Alam nyo guys, ang kanyang tinumbok na privilege speech sa Senado ay itong BGC kung tawagin niya. Hindi po ito yung BGC dito sa Bonifacio Global. Ito po ang BGC na kung tawagin niya ay Bulacan Group of Corruption. Este, Bulacan Group of Contractor. Ito ang kanyang mga binanggit dyan sa kanyang pagtatalumpati sa Senado. Guys, grabe.
We delved so deeply into the web of corruption involving the culprits behind the notorious Bulacan flood control disaster. Sa lalim po ng inabot ng aming pagsisiyasat, sukdulang nakakarimarim na ang ating o ang aming nadiskubre. These DPWH officials reached the lowest of the low and the highest of the high in the many corners of casinos across the country. <clears throat>
Nagamit nila ito papunta sa kanilang mga personal na luho. Grabe ang korupsyon ha. Kurakot. Grabe, nagpapasa sila ng mga proyekto na tapos na daw pero wala pang inumpisahan. Or saan ka makakita ng proyekto guys sa flood control na matatapos lang ng ilang araw? Oh. Samantala kung sa normal na trabaho na magagandang gawa, matagal yan matatapos. Pero sa kanila araw lang, obra ka agad, pinipira ka agad, yay! Grabe kayo ha. Yan. Kaya andito si Buti, nanalo itong si Senator Ping Lacson. Kaya ang mga magna sa gobyerno or nagnanakaw sa kaban ng bayan or pera ng bayan ay yari dito. Walang makakalusot dito dahil dito, andito yung nagbabantay sa kaban ng ating bayan. O, si Senator Ping yan, guys. Dapat nga itong maging presidente sa 2028 para linis lahat. Grabe ha. Parang pinaglalaroan lang nila ang pera guys. Sobra-sobra. Grabe kung gumasta sila. Ay nako. Paano na itong mangyayari? Pero buti itong nabuking ang lahat ng ganito na galing mismo ang mga corrupt na mga tao galing mismo sa Yung mga namumuno sa gobyerno. Kaya yan ang napakagandang para mawala na ito. Malinis na itong mga pangyayari nito. At guys, nagtuturuan. Oo. Sila-sila mismo nagtuturuan. Nagkukontrahan sila sa kanilang mga dating gawa. O, yung turo ng turo. May tinurong mga senador. Alam naman natin kung sinong dalawang G na senador yun, ha? Tinuro ng mga iniimbestigahan na yan. Kaya, wala na. Sila na mismo nagrarambulan na sa kanilang lusot. Naglulusutan sila sa kanilang mga sarili. Kaya, sige lang, tuloy lang mga investigasyon para maturo-turo ang lahat ng mga kasali dito or nagkasabuatan ng mga tao na nangungurakot sa pera ng bayan. Tingnan mo guys, hindi wala silang awa talaga. Ha? Bumaba ang lugar na yan, binabaha ang lugar na yan. Pag umulan, baha, lubog ang mga tao. Grabe, wala silang pakialam sa mga taong mga pobre na lumulubog ang mga kabahayan, ang tao naglalakad sa mga baha. O, di ba? Diyan nanggagaling ang mga sakit. O, di ba? Eh kung inayos sana nila yan, yung mga proyekto na yan, sa tamang pamamaraan, sa tamang paggawa, sa matibay na mga gawang proyekto, hindi sana walang bahayan. Bayan, grabe kayo ah. Grabe ang mga tao nito. Pero yan ang si Senator Ping ang kayang magbanggit ng mga pangalan na yan. Kasi oh, siya, grabe ang investigasyon ng Senator Ping Lacson ha. Sarili nilang iimbestiga, sarili niyang grupo. Kaya yan ang tamang ginagawa ni Senator Ping, imbestigahan ang mga itong mga magna sa pera ng taong bayan. Yan, ganun dapat. Lahat tayo magtutulungan para masawata ang mga dorobs na to. Alam naman natin. Ayan na eh, naglutangan ng kung sino-sinong mga involved dito eh. Yan, kanya-kanyang turo nga eh. Grabe, kaya pala ganun ang mga buhay nila sa ganun palang mga kagamitan nila, mga sasakyan, grabe ang presyo. Kaya dyan pala napakadali lang sa kanila, napakabilis lang sa kanila kuhanin ang pera or manipulahin ang pera para makuha nila or gastasin nila ng sobra-sobrang, nako, grabe ah, walang awang mga taong to sa bansa natin. Samantala ang Pangulong BBM nagpapakahirap sa mapaganda at mapaganda ang mga pamumuhay ng mga tao. Samantala ang mga taong to naglalakwatsa lang sa sugalan. Tapos, buti kung mga sariling pera nila yun. Bahala sila kung sariling pera Ang masaklap pa dito ay ang ginagamit nila ang pera na panggawa sana sa mga proyekto. Agoy, yari kayo dito. Yan ang nakakainis. Imbis na gastuhin ang pera na yan, na pondo ng bayan, para sa mga project, yung totoong mga project, ay wala, hindi nila ginagawa ang kanilang mga trabaho. Pang sarili lang ang kanilang iniisip. Gusto nila yung pera na pondo para sa mga proyekto, kamkamin at ibulsa nila. Ay, ano bang klaseng mga taong to? Bakit sila mismo? Mantakin mo. Taga dyan sila sa lugar na yan. Ikaw ba taga dyan sa lugar na yan? Hindi mo aayusin, hindi ka magagawa ng proyekto. Samantala yung mga kapitbahay mo, binabaha. Di ba? Masakit yun. Sarili mong bayan, binabaha. Tapos yung pera na pang dyan sa project na yan, panggawa, hindi nyo ginagawa. Binubulsa nyo lang. Nagpapakasasa pa kayo sa mga pansarili nyong kaligayahan. Nako, ang problema ngayon, baka kayo makulong dyan sa mga pinagagagawa ninyo. Oo. Tulad ng hearing kanina sa Congress. Yan, nagturo. Ayun, may mga tinurong dalawang senador. Eh, siyempre, itong tinuro, galit na galit sa nagturo. Wala naman tayong alam doon kung totoo yung sinabi niya or baka damay-damay lang. Wala tayong ano doon, personal na alam. Tayo ay nanonood lang sa balita at saka sa investigasyon at saka sa kanilang mga sinasabi. Yun lang ang ating magagawa doon. Bahala sila ang nag-iimbestiga saka itong mga nagtuturoan. Sana may managot itong mga nangyayari ngayon na mga napaka kagimbal-gimbal na mga pagnanaks. Alam mo na yun. Itong mga dorbs na to na mga magna. Hinahakot ang pera ng ano yung para sa mga proyekto parang nagsasabuatan ng mga ano mga ungas eh. Grabe. Mga walang hiya na talaga sila. Yan, mga adik na kasi yan sa ano sa pera eh. Kumbaga, yun ang kanilang nasa isip na. Kaya ang mga yan, hindi na yan kukuha ng mga proyektong mga bari-bariya lang. Wala na, hindi yan gaganahan na sila.
At lalo na makukulong na sila kaya wala nang taga, hindi na sila magkaka-project. Diba? Sana. Oo. Sana gawin ito ng gobyerno na mapanagot ang lahat ng mga yan. Huwag lang santuhin mga yan. Para mabawas-bawasan naman ang mga magna. Yan. Oo, talagang ano, maglagay ng mga ano dyan, yung mga matitibay na tao na hahatol dyan. Huwag na kayong matakot. Hatulan na yung mga yan kung sapat ang mga ebidensya para naman mabawasan na, o, di ba? O, tulad nga sinabi ni Senator Ping, wala na eh. Andyan na eh. Sana ano, makulong agad eh. Yan ang dapat. Kaya nga, dapat nga itong maging presidente natin, Senator Ping, para itong mga locks-locks na to, mawala na. Oo, makulong. Kasi napakaganda ni Senator Ping magano eh. Itong mga corrupts na to eh. Kaya ni Senator Ping na walain yan lahat. Oo. Ibig sabihin, walain or pakulong lahat. Kaya naman eh. <laughs> Ganun ang iniisip niyo. Hindi ganun yung dati. Yan ang ating ano, tulong-tulong lahat para ano, ituro kung sinong mga corrupt sa inyong mga lugar. Eh, di ba? Yan ang sabi nila ano, eh, ni PBBM eh. Sumbong nyo, di ba? May sumbungan. Yung may mga alam na yung mga pinagagagawa ng mga ano na to, mga opisyal na to, turo daw, turo para imbestigahan. O, hindi naman kaagad-agad. Dito na binabanggit ni Senator Ping. Yan, yung Bulacan Group of, ano ba yun? Corruption ba? Or contractor? Ang sabi ni Senator Ping. Hindi ko na klaro eh. Parang Bulacan Group of Corruption ba? Or Bulacan Group of Contractor? Ayan ang sabi niya. Senator Ping ang may sabi. Ah. Eh, andyan, napanood natin sa privilege speech niya sa Senado. Wala tayong ano doon, ha? Nood lang tayo kay Senator Ping eh. Siya kasi ang nagbulgar ng lahat ng ganito. Ba? Kailangan maging seryoso ang gobyerno dito sa mga taong to. Kahit nasa gobyerno ng kulan, hatulan kung nararapat. Kasalanan or mga kasabwat. Sige.
Pakulong ang mga yan para matuto. Para yung mga susunod, hindi na gawin. Kaso guys, mahirap yung ganyan kasi posibleng na ituro na yun, mga ganyang kalakaran nila. Nagpasalin-salin na yan sa kanilang mga tao. Lumawak na yan, mga kaalaman na yan. Hindi lang sila yung nakakalam dyan sa ganyang mga kalakaran nila na pangdadaya sa mga proyekto. Naku, na ano na yan, naituro na yan sa ibang tao na gusto nilang turuan sa mga ganyang hindi magandang gawi. Ay nako, pwede bang gumawa naman kayo ng mga mabubuti naman, yung pampaganda naman sa bansa natin? Yun ang sinasabi ko, yung gagawa kayo ng proyekto, yung aabot ba ng 100 years, 50 years na hindi magigiba? Ganun dapat. Ay nako. Iba naman ang yung inaayos eh. Ang ibang mga proyekto ang inaano nyo, binupuno nyo yung mga bulsa nyo eh. Hanggang dito na lang guys, at abangan natin guys ha, panoorin nyo yung privilege speech ni Senator Ping Lacson. Andun yung kabuuan, napakahaba nun. Tiyak na malulula kayo sa mga siniwalat niya. Nakakagalit ha. Yung mga ganong pangyayari ha. Hindi nila pera yun. Pera ng gobyerno yun. Pera ng Pilipinas yun na kanilang pinagwawaldas lang ng mga walang, ayan, meron nang banggitin. O, mainis ka lang pagka nalaman mo yung mga, oh, panoorin mo yung ano, talagang mapamura ka doon sa mga sinabi ni Senator Ping. Yan, matindi ito. Kasi bago na ang Senate President natin, yan, marami itong mangyayari sa susunod na mga araw. Ito, hanggang dito na lang guys ang Gummy Digs Vlog sa mga reaksyon natin sa mga balita, sa mga nangyayari sa ating bansa. Hanggang dito na guys, ito mga Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Bye.